Mga lugar sa Pilipinas na maaaring maglaho dahil lalamunin ito ng isang malaking katubigan. Hindi ito biro mga kapatid, isa itong babala para sa lahat. Ayon kasi sa mga eksperto na mabilis ang pagtaas ng tubig dagat sa Pilipinas, tatlong beses na mas mabilis sa pandaigdigang average. Kaya naman napakalaki ng posibilidad na lulubog ang ilang mga lugar sa Pilipinas pagsapit ng taong twenty fifty. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video na ito. Maraming maraming salamat. Ayon sa ulat ng Climate Central, ang ilang bahagi ng bansa ay posibleng permanente nang lumubog sa tubig pagdating ng twenty fifty. Nang mabasa ko ang article na ito, ako ay nakaramdam ng kaba dahil isipin mo na posible palang mangyari sa Pilipinas ang ganitong klaseng trahedya. Ang paglubog ng isang lugar ay hindi na bago para sa ibang mga bansa dahil may nangyari ng ganito tulad na lang sa Jakarta, kung saan ang dating maganda at maayos na lugar ay nilamon ng tubig. Makikita na ang dating kalsada, kabahayan ay nasa ilalim na ngayon ng tubig. May mga taong nagsasabi na ito ay gawa-gawa lamang para takutin ang ibang mga tao. Pero teka, hindi ito basta-basta teorya lamang. Maaari itong mangyari dahil na rin sa kapabayaan at pang-aabuso ng tao sa kalikasan. Nagsimula ang lahat ng ito dahil sa isang balita o post sa social media kung saan ayon sa Climate Central, isa ang Pilipinas sa mga bansa sa Asia ang pinakamaaapektuhan ng coastal flooding dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig dagat na dulot ng pagbabago ng panahon o climate change. Kaya naman ang ilang mga bahagi ng bansa ay posibleng maging flood zone ng ilang dekada. Kaya naman napakamapanganib ng ganitong klaseng trahedya. At ito ang mga nasabing lugar na maaaring lumubog sa taong twenty fifty. Narito ang Roxas City, Cebu City, Northwestern Metro Manila, mabababang parte ng lugar sa Bulacan, City of Manila, Southwestern Metro Manila, Zamboanga City, at ang huli ay ang Iloilo City. Yan ang mga lugar na sinabing unti-unting lalamunin ng tubig pagsapit ng twenty fifty. Isa lang naman ang nakikitang dahilan ng mga eksperto pagdating sa ganitong klaseng trahedya, ang climate change. Ang patuloy na pagbabago ng panahon ang siyang tuluyang wawasak sa kalupaan kasabay ng pagtaas ng tubig na siyang sasakop.
Hindi lang naman ang Pilipinas ang makakaranas ng ganito, kundi ang buong mundo. Hindi ka pa ba nagtataka na ngayon pa lang kaliwat kanan na ang mga post sa social media at makikita na binabaha sila sa simpleng pag-ulan lang? At ang mga lugar na dating hindi namang binabaha, ngayon ay nagmimistulang ilog na kapag tuloy-tuloy ang bagsak ng ulan at sinasabing ito ay dahil sa climate change. Napakadalas na din natin ngayon makaranas ng bagyo. Minsan pa nga, tatlong magkakasunod na bagyo na hindi naman nangyayari dati. At hindi naman ganito kalakas ang mga bagyong pumapasok noon sa Pilipinas. Ang ganitong senaryo ay nakakabahala na para sa lahat. Ang bahain ng isang lugar na dating hindi naman binabaha ay nakakabahala. Napakalaki na ng pinagbago ng mundo dahil na rin sa kagagawa ng mga tao. Sa pagputol pa lang at pag-ubos ng puno, paghukay para gawing minahan ay napakalaking epekto na para sa mundo. Sabayan pa ng sandamakmak na mga basura at polusyon sa hangin. Talagang babalikan tayo ng kalikasan dahil sa ginagawa natin. Kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan pa kapag ba may isang lugar na sa Pilipinas na napatunayang lumubog? Napakahirap makita na ang kinagisnan mong bayan ay lalamunin lang ng tubig dahil sa kapabayaan. Kaya naman imbis na magputol ng puno ay magtanim na lang, tanggalin ang mga mauusok na sasakyan, bawasan ang mga pabrikang naglalabas ng maduming usok, pagbawalan ang mga taong magtapon ng basura sa ilog. Tandaan, tao ang may kagagawan kaya nagkaroon ng climate change o pagbabago ng panahon. Kaya naman tao din ang gagawa ng paraan para maayos ito. Dahil kung walang babaguhin, malamang sa malamang, mangyayari ang sinasabing paglubog ng ilang lugar sa Pilipinas pagsapit ng twenty fifty.